Hello guys! Welcome back to my channel, Wheng Petite. Guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin lang natin sa pangalan na Saoirse. <laughs> So, basahin ko lang nga kasi medyo mahaba to eh. Sabi niya, hello po, ako po na problema ako sa pag-apply ko. April twenty twenty-four pa ako nag-apply. Kinuha agad ang passport ko, nagka-employer agad ako, inaasahan ko makaalis ako by July twenty twenty-four. Ang medical ko, x-ray at blood check, ayon lang ginawa. Ang Owwa online, wala pa akong pidos noon, tumagal ng tumagal, back out, nag-back out ang employer. May inalok ang friend ko na employer at sa agency na ito ko inilapit. Kas, kaso sawing palad, cancel na naman. Nagbaka sakali ulit ako, may employer na kaso nagkakasakit. Nagkasakit na ako, almost mag one year na po ang application ko sa kanila, ang tagal na po. Kung mag-back out po ba ako? Yung passport po kasi baka hindi isauli. So, kung, kung magba-back out ka tapos hindi nila isasauli yung passport mo or yung mga original papers mo, like for example, N B I, uh, police clearance, birth certificate, passport, ayaw nila ibalik, pwedeng pwede nyo sila i-complain. Pwede kayo pumunta ng P O E A para doon nyo i-complain yung agency nyo, sabihin nyo doon sa P O E A na ayaw nila ibalik or isauli yung mga original papers mo. So, sa ayon dito sa sinabi mo, parang wala pa naman silang na-process sa'yo or wala ka pa namang employer na uh, nahanap. So, kung meron mang pababayaran yung agency mo sa'yo, dapat hanapan mo sila ng resibo. Tapos, kung meron silang maipapakita sa'yo na resibo, na sulat kamay lang, tapos hindi naman talaga resibo galing uh, B I R na provided ng B I R. So, ang gawin mo na lang ay pumunta ka sa P O E A, tapos doon ka makipag-ayos or makipag uh, makipag-usap sa agency mo. Kasi yung uh, P O E A, sila po ang nakakaalam niyan kung uh, meron, meron ba silang na-process or yung agency mo, meron ba silang na-process sa'yo or wala. So, sabihin na natin, yung agency mo pala ang kumuha ng passport mo. So, hingan mo lang sila ng resibo kung magkano yung nagastos nila sa passport mo. Tapos, yun yung bayaran mo. So, kung hindi ka conforme sa, sa price na ibibigay nila sa'yo, pwede ka naman lumapit sa P O E A. Tapos, humingi ka doon ng tulong na uh, makuha yung passport mo. Okay, ma'am, huwag ka matakot na baka hindi nila isauli kung magba-back out ka yung uh, sa'yo yung passport mo. Kasi ikaw yung may karapatan yan. Kasi uh, D F A lang at saka ikaw ang may karapatan sa passport. Yung ibang agen-, yung agency or ibang tao, uh, wala po silang karapatan na i-hold yung passport or ipatubos yung passport nyo. Sabihin na natin kahit agency yan. So, alam ng mga agency na bawal i-hold or ipatubos yung passport. Pwede nyo sila i-complain kung ayaw nila ibalik. Okay, ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron, meron ka pang ibang katanungan, just comment lang dito sa aking mga short videos. See you! Have a good day!